Yun, no? What's up, what's up sa inyo mga beshiwap. So, ito na yung last day ng ating pagpapagawa dito sa computer shop. So, bukas lilinisin na namin tapos start na tayo ng pagsiset up ng computer. So, ito. Ito na. Dito na yung mga computer natin. Computer, monitor, server, nandyan na rin. Ayan. C R, nalinis na rin namin. Ayan, nalinis na namin yan. So, hindi ko na pinapalitan yung tiles para ganyan talaga kulay niyan. Mukhang madumihin pero ano yan, ganyan talaga ang kulay. Hindi ko na pinapalitan. Ayan. Kompleto na. Tapos ito yung mga hinakot namin. Ito yung eighteen to. Mayroon pang pito doon na titira. Tapos ito, twenty-six. twenty-six yan. Ayan, ito yung ating server. Ito naman yung monitor sa server. Ito yung mouse natin. Ayan, Logitech G one zero two. Tapos ito, ang mouse nat, ang keyboard natin is galing pang Korea to. Lahat yan. twenty-one pieces. So kulang pa ako ng apat. Kailangan ko ng mga beshiwap na uuwi sa Pilipinas. Magpapasabay ako ng apat. Yun o. Abco. Galing Korea. K five one five. So thirty-nine thousand won sa peso to. Eh, sa won. Ang peso nito ay four eight twelve. Mga one two, one three. Ganyan. Ito naman yung ating headset. Yan. twenty-five pieces. Headset natin. Maganda to. Yan, puro cyborg yan. Cyborg. Bukas assemble na natin yan lahat dito. Pag nalinis na. So ito na yung huli. Last day na nila ngayon. Tapusin na to. Ayan. Taas pa si pare ko, nagpipintura na oh. Yeah. <laughs> Mga bata dito. Ang mga bata. Ang likot oh. Grabe, umaakit sa puno. Ang nipis-nipis ng puno. Oh, uga pa, uga pa.
Ito mo alambre na sa ano.
Tapos ang babagsak na yung alambre. Ayun oh, may alambre.
Ay, ganda ng ating ano, tiles. Ayan. Bukas set up na natin ito bukas. Linis, tapos set up. Kunti-kunti na lang. Nararamdaman ko na ang ano, start ng ating ano, computer shop. Ay, meron pa pala mga kalat-kalat. Papat-, papahakot ko na lang yan sa mga mag, ano, maghahakot. Pati yan, oh, mga kalat doon. Papalinis ko yan. Yun. So, yun mga beshiwap. Ito ang ating day, di ko alam, day fifty-three. Oh, day fifty-three ng ating computer shop. Kapit na. At sa mga, meron nga pala ako bukas, ano, bukas, eh, eh hindi pala sa Friday. Yung bumili sa akin na tabletop na pisonet ko. Katulad lang sa akin. So, i-deliver ko siya sa Friday. First time kong ma, yan, maka, maka, ano, makapag, magde-deliver. First time ko magde-deliver ng computer. Yan, dalawang ano yan, dalawang set ng pisonet. So, itatry daw muna niya. So, maraming salamat sa tiwala at ayun, katulad na katulad. Maganda, ano din kasi ang pisonet, malakas na rin. Kasi may mga laro na hindi kayang laruin sa cellphone. So, computer talaga. Mga Valorant, Roblox, yan, patok na patok. So, yun. Uh, update ko na lang kayo mamaya kung ano pa mangyayari. Maraming salamat. Peace.